Matapos ang matagumpay na pagkuha kay Jimmy Butler, patuloy ang pag-angat ng Golden State Warriors. Isa pang magandang balita ang sumalubong sa kanilang mga fans matapos inanunsyo noong Miyerkules, February nineteen, na balik ensayo na si Jonathan Kuminga. Matatandaang hindi nakapaglaro si Kuminga simula noong January four matapos magtamo ng matinding sprain sa kanyang right ankle laban sa Memphis Grizzlies. Ayon sa medical update ng Warriors, ang kanyang pagbabalik sa aktwal na laro ay nakadepende sa kanyang patuloy na pagbuti at pisikal na kahandaan. Mahalaga ang reintegration ni Kuminga sa bagong anyo ng Warriors, lalo na ngayong tila muling nabuhay ang koponan sa pagdating ni Butler. Simula nang makuha si Butler mula sa Miami Heat, may three to one record ang Warriors at mukhang mas bumibigat ang kanilang tsansa sa playoffs. Bagamat parehong slasher at non-shooter si Kuminga at Butler, hindi ito nakikitang problema ng veteranong forward. Sigurado akong maganda ang magiging samahan namin, ani Butler. Ayon kay Anthony Slater ng The Athletic, sa tingin ko mapapadali ko ang trabaho niya at siya rin sa akin. Isa pa siyang player na kailangan bantayan ng kalaban at sa depensa, meron na namang isang player na kayang sumabay sa palitan ng bantay, sabayan ng tira ng kalaban at mabilis tumakbo sa fast break. Ikinatuwa naman ni Kuminga ang pagdating ni Butler sa koponan, lalo't nakikita niya ito bilang isang mentor. Gusto ko yung tao na yun, ani Kuminga. Napakaganda nito para sa team, lalo na sa akin. Marami akong matututunan sa kanya dahil pareho kami ng estilo ng laro. Bago ang kanyang injury, nasa pinakamagandang forma si Kuminga sa kanyang batang karera. Umiskor siya ng double digit sa labing pitong sunod-sunod na laro, kabilang ang walong beses na lampas twenty points. Dalawang magkasunod na laro rin niyang nagtala ng career high na thirty-four points noong Disyembre. Sa kanyang huling labing pitong laro bago ang injury, nag-average si Kuminga ng nineteen point eight points, five point six rebounds at two point five assists habang may forty-six point seven percent shooting mula sa field at thirty-seven point three percent naman sa three-point line. Ang pagbabalik niya ay magiging isang malaking pagsubok para kay Coach Steve Kerr kung paano niya ibabalik ang dating rhythm ni Kuminga habang si Butler na ang bagong secondary scoring option ng Warriors. Sa unang apat na laro nito sa Golden State, nag-average si Butler ng twenty-one point three points, seven point zero rebounds at five point three assists. Kung ikukumpara kay Andrew Wiggins, tila mas mahirap pagsabayin sina Kuminga at Butler, lalo na't hindi rin isang three-point shooter si Butler. Sa unang apat na laro niya sa Warriors, one point eight three-point attempts lamang ang kanyang ibinato kada laro, malayo sa five point eight attempts ni Wiggins bago ang trade. Dahil dito, maaaring kailangan dagdagan ni Kuminga ang kanyang career high three point six three-point attempts per game upang mas bumagay sa kanyang bagong papel sa opensa ng Warriors.